Hello, Taurus, Taurus, Taurus. Ngayon ay isang makapangyarihang full moon. Panahon ng paglilinaw, ng pagbibitaw at ng pagpapalaya. Alamin natin kung anong gustong ipakita ng universe sa puso mo. By the way, this is also a timeless reading. Kung kailan mo mapanood ang video na ito, is maaring doon ka pa makarelate. So, alamin natin. Card number 1, ano yung naabot mo na or cycle na natatapos na? Freedom. Okay. Taurus. No? Marami kang sinakripisyo, marami kang dinisregard na emotion or alam mo yun, yung sinuppress yung mga pinigilan mo, no, para dineprive, no, na pangangailangan mo, no. And this time is magiging malaya ka na. Magiging malaya ka sa sitwasyon na ganon or sa mga tao na nagmamanipula sa'yo, no. This time is, sabi dito, I possess the power and the free will to create my own happiness. So, para kang nagbubulong ngayon, bulaklak yun, no, na namumukadkad ka, no, na nakikita mo yung growth, no, na ito na yung time, no, para sa iyong paglago. So, pero hinihingi ng card na ito ngayong full moon na dapat is manindigan ka doon sa sarili mo, doon sa paniniwala mo, doon sa balanse, no? Kaya magse-set ka dito ng boundary, no, para doon sa freedom, no, na mangyayari sa'yo ngayong full moon. Success, wow. Okay. I know that there is no greater goal than love. No? So yan. Ganda naman itong Taurus. Tingnan mo, flower, tapos light na nagsha-shine ang nakikita ko dito. Oh, yan, oh. Tapos, iba-ibang color. Tapos, may yellow aura, no? So, sinasabi dito ng success mo na ito na ano ba yung mga alam mo na dapat mong sundin. So, alam mo naman pala na minamanipula ka eh. So, ito na. Kailangan mong maging malaya doon sa pamamanipula. Freedom. No? Alam mo pala na ano eh, na toxic na. No? Na parang ikaw na lang yung tumutulong sa sarili mo para maging positibo. Pero yung nakapalibot sa'yo, yung sitwasyon is hindi na balanse. So, stand up for yourself na para magkaroon ka ng freedom, makalaya ka doon sa sitwasyon na hindi mo kailangan kasi ang kasunod nito is yung success na hinihingi mo.
Yung maybe pinag-pray mo to ng matagal, ganun, no? And makikita yon ng lahat, no? Dahil dun sa integridad, no? Doon sa paglaban mo, no? Hindi yung paghihimagsik na paglaban, kundi yung pagtayo mo doon sa pinaniniwalaan mong tama, no? Kahit na ikaw lang yung naniniwala doon, pero still, ang kakampi mo yung sarili mo. No, nakaraan siguro is hindi ganun. Palagi na lang kahit na alam mo na parang may mali, parang may kulang sa'yo, pero lagi ka nakikinig sa ibang tao, sa sinasabi nila, na parang naging natural na silang sa'yo na makinig or sumunod doon sa ibang tao. No, this time is kailangan mong manindigan, no? Kasi may naghihintay sa yung success, at yung success na yon is ayun, no, parang ilaw na tumatama sa bawat, ikaw yung ilaw, no? And bawat nakakakita sa'yo is natatamaan ng liwanag mo, no? Maybe naku-curious sila paano mo nagawa yan, or paano ka nanindigan, no? Or ano yung sistema na ginawa mo sa buhay, no? Kung paano ka nagliwanag ng ganyan, paano ka naging matapang, paano ka nakalaya at lumalakad, patuloy na bumabangon. Ganon ang ngayon ang sinasabi ng card, no? Kaya alisin mo na dito yung lack of mentality, no? Yung sapat ba ako? Ganyan, tama ba to? No? Or ano yun, dapat nakinig ako kay ganito. Yung pagiging hindi sapat, no? Kasi may success dito eh, no? So, ganun, no? Bitiwan mo yung ganun, no? Yun yung dapat mong bitiwan. Yung iniisip mo na pagiging kulang sa sarili mo, yung may mali, no? So, yun yung, alam nyo ba, Taurus, no? Yung isa sa power ng full moon is miracle yan, at saka yung ang tawag nito, yung ibinubunyag niya, yung tama ng liwanag ng moon, no? Ipinapakita niya yung hindi totoo na akala mong totoo sa paligid mo. Ganon, no? Di ba, napapansin ninyo kapag ka full moon, no, nag-iiba yung ano ng dagat. Parang meron nga yun sa mga mangingisda, di ba? Kapag full moon daw is maganda daw mangisda, no? So, ibig sabihin yung energy ng full moon is nakakaapekto para doon, may effect para doon sa dagat, para doon sa mga isda, para lumitaw sila, or para mas, ano yun, yung mag-high tide ata yun, eh, kung di ako nagkakamali, ganun. So, meron din yung epekto sa tao, yung tinatawag na lunatic, kung sa tao pa, no? Yung nagbabago yung ano nila, yung ugali nila, no? Actually, hindi yun nagbabago, kundi pinapakita niya yung totoong ano siya, kung ano meron siya. And the duality, nasa law yun, no?
Yung pagkakaroon, Taurus, no, yung duality. Hindi para kamuhian yung tao, hindi para magalit ka, no, dahil nasaktan ka nila, kundi para i-mold yung tunay na ikaw din, no. Ipinapakita ng full moon kung ano yung totoong sitwasyon, no, kung ano yung totoong kulay ng tao. Hindi para masaktan ka or hindi maging favorable sa'yo yung outcome, kundi pinapakita yon para din sa totoong potential mo, bumalik ka sa totoong sarili mo, no, na malamang is hindi mo nakikita or maaring tulog pa. Yun, no? Kaya nga may freedom, may success, o, di ba? Yun. Yun yung sinasabi ng card number 2. So, clarity or yung message ng full moon sa'yo ngayon. Gratitude. Okay, di ba? So, kaya nga dapat maging klaro sa'yo na mabigat man yung naging sitwasyon, hindi man talaga kapabor-pabor, no, masakit na mga alaala, pero still, iwanan mo lang yung sakit, iwanan mo lang yung disappointment, yung mga panghihinayang, yung mga pagrereklamo, kunin mo lang doon yung lesson learned noon, no, na kung hindi nangyari yon is hindi ka magiging matatag. Kung hindi nangyari yon is hindi ka matututong manindigan sa sarili mo, no? Kung hindi nangyari yon is hindi mo madediscover na meron ka palang lakas at talino para magpatuloy, para dito sa success, para makita ka ng mga tao at gayahin ka nila kung paano mo nagawa yun, no? Or kung paano mo magagawa to, no? Yun yung sinasabi ng full moon sa'yo ngayon, Taurus, no? Maging grateful ka sa lahat ng bagay. And isa sa higher na ano na manifestation is yung gratitude, yung pagpapasalamat kahit na hindi mo pa nakikita yung paparating sa'yo, kahit na alam mo yon na nasa mabigat ka na sitwasyon, pero hindi yun dahil kailangan mo mag-manifest eh, kaya magpapasalamat ka. Hindi doon, yung alignment ba, yung faith mo, no, na nagtitiwala ka kay God, no, na kahit hindi mo pa nakikita, kahit mabigat yung sitwasyon, pero alam mong may rason, alam mong para sa'yo yun, no, para yun sa ikabubuti mo, ikabubuti ng nasa paligid mo, no, yun. Dapat maging klaro sa'yo yun, yung pagiging grateful, no? And dalawang lumalabas, puro light, no? Light, tapos flower pa, no? Kikinang ka talaga ngayon, Taurus, no? Makikita talaga dito yung light mo, yung iyong successfulness, ganyan, yung pagiging successful, no? Dahil Dapat ma-maintain mo yung gratitude, makita mo yung mga bagay na meron kang dapat ipagpasalamat, no? Even doon sa worst situation, no, na pinagdaanan mo, no? Yun, so yun lang yung reading mo ngayong full moon. Paalala lang na ito isang gabay lamang. Ikaw pa rin ang may hawak ng iyong kapalaran. So, yun lagi. So, ingat lagi. Thank you and bye!